Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di
Hi ma'am, kung okay lang sa'yo, pwede ba kita ma-interview?
Ah, okey lang naman po.
ta naging
Nagmahal ka na ba?
Mm.
Anong pakiramdam yung nagmamahal?
Masaya po kasi meron kang inspiration sa buhay.
Nasaktan ka na ba?
Mm.
Ano naman yung feelings na nasaktan?
Sakit po sa ano, damdamin po, eh. May jowa po ako dati, for 4 years po sana. May baby po kami pero iniwan po kami.
Ibig sabihin pala naging single mother ka noon dahil sa ex mo na iniwan ka na nakabuntis sa'yo, right?
Mm, iniwan po. 1 month pala yung baby po, iniwan na po kami.
Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan?
Oh. Anong reason bakit kayo naghiwalay?
May babae po.
Ouch! Third party na naman. So, si Mr. dati ng babae.
Hindi po niya sinabi na may babae po siya, tinago lang po.
So, naglihim siya sa'yo.
Opo. Nung naging sila ng babae na 'to, iniwan kami ng baby ko. Nalaman ko po kasi nag-chat po sa akin ulit yung babae na yun. Tinatanong niya kung may baby daw po kami, and then sinabi ko naman po na meron.
Ako ang kailangan, pero di ang mahal.
Cheating po. <laughs>
Oh, ano yung pakiramdam mo sa sarili mo, yung nag-cheat siya na syempre may baby kayo?
Parang pakiramdam ko po parang may kulang po sa akin, eh. Pero hindi ko naman po inano yun kasi ramdam ko naman po sa sarili ko, alam ko naman po sa sarili ko na wala pong kulang sa akin, sa kanya po.
So, syempre nalaman mo yon. Ano yung naging desisyon mo sa sarili mo?
Umiiyak po ako that time hanggang sa pagbalik ko po dito. Pero kinaya ko naman po para sa baby ko.
Ba't di ko nakita na ayaw mo na?
Kasi dahil sa ginawa niya, hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaka-move on.
Move on naman na po. Masakit lang para sa baby ko.
Kumbaga syempre hindi ganun kadali, di ba? Na sa isang iglap mawawala ng dahil sa cheating.
Oo.
Ano masasabi mo sa babae nag-cheating?
Huwag niyo pong gagawin sa partner niyo po kasi hindi niyo po alam yung pakiramdam na niloko po.
If ever na mapanood niya yung video na to, ano yung gusto mo sabihin sa kanya para kahit papaano masabi mo yung gusto mo sabihin na hindi mo nasabi sa kanya noon?
Kung nanonood ka man ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo na magbago ka na. Huwag ka nang ulit manloko kasi masakit para sa aming mga babae, masakit pong lokohin. Tsaka kung makabuntis ka man ulit sa jowa, bago mong jowa, sana panindigan mo na hindi mo na iwan. Sana maging masaya kayo, maging masaya sana kayo ng partner mo.
At kung masaya ka sa piling niya,
Sa mga tulad mo, ano yung gusto mong masabi sa mga ibang tao ng katulad ng pinagdaanan mo? Ano yung gusto mong masabi sa kanila para kapulutan ng aral ang nag-experience ng buhay mo?
Ang masasabi ko sa mga single mom na katulad ko, fighting lang. Laban lang tayo sa buhay, huwag tayong susuko. Andyan yung God para sa atin. At saka magiging lesson, huwag mamadaliin. At saka huwag ibigay yung buong buo ang sarili.
Dahil mahirap pag naubos.
Mahirap po.
So, alright, thank you. Maraming salamat sa magandang story.
At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya.